Hello mga guys! For today's video, magbabalat po tayo ng sibuyas. Isang planggana ng sibuyas guys. Isa, pa, isa po itong paraan na para hindi mabulok ang sibuyas agad. Hihiwain po siya ng maliliit at ilalagay sa plastic na may zip at ilalagay po natin sa freezer para tumagal po ang ating sibuyas. Po siya guys. So hello guys, ito na po yung ating nabalatan ng mga sibuyas at nag-umpisa na rin po tayong maghiwa. Ayan siya guys. So yun guys, ito na po ang ating sibuyas. Ito na po ay nailagay na natin sa plastic na may zip at ilalagay po natin to sa freezer. Yun lang po guys for today's video. Bye bye po. Thank you.